Umaga, kumusta po? Narito po dito ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August 11, 2023, na kung saan sa ngayon ay may shallow LPA na nandyan sa silangang bahagi ng Visayas. Pero gaya po ninyong nakikita ay wala po itong sirkulasyon. Posible po yan na mawala sa mga susunod na oras. Habagat pa rin ang weather system na nakakaapekto ngayon dito sa ating bansa na dahilan po ng mga isolated rains na ating nararanasan na patuloy pa rin yan na hinahatak ni Bagyong Lan. Si Bagyong Lan ay lumakas at isa na nga pong typhoon na taglay ang lakas ng hangin na umaabot po sa 140 kilometers per hour at patuloy pang pagkilos nito pa northward, pataas at pagsapit ng Lunes ng gabi ay nagbabanta na po na maglandfall dyan sa may Japan. Kaya sa ating mga kababayan na nasa Japan, iba yung pag-iingat at paghahanda dahil tinutumbok po ng malakas na bagyong si Lan ang mainland Japan. At sa susunod na linggo hanggang sa third week ng buwan na ito ay paghandaan muli natin ang mas malakas na bugso ng habagat, lalo na at may nakikita ulit na panibagong bagyo o sama ng panahon na mabubuo. Ito nga po, hindi po ito nakitaan ng landfall scenario pero mas papalakasin muli nito ang habagat na magdudulot ng mas malalakas na mga pag-uulan na minsan ay may mga pagbugso ng hangin, lalo na po sa kanluran ng ating bansa. At sa atin naman pong long range forecast ay wala naman pong namamataan na bagyo na tatawid dito sa ating bansa hanggang sa susunod na 2 linggo. At sa lagay ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil sa habagat ay may mga isolated rains sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Nasugbu, Batangas, Occidental Mindoro, Northern Palawan, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island, Masbate, Samar Provinces, Leyte, Bohol, Surigao del Norte, Davao Region, Zamboanga del Sur at Sulu Archipelago. At mamaya ay sisikat pa rin ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa maliban lamang sa mga tsansa pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi ng Pangasinan, Bicol Region, Palawan, Guimaras, Iloilo, Southern Negros, Bohol, Leyte, ilang bahagi ng Samar Provinces, Sulu Archipelago, Zamboanga del Sur at Dinagat Island. At mamayang hapon, mas maraming lugar na muli dito sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin namang mga baybayin, wala na po tayong nakataas na anumang gale warning signals. Malaya na po napapalaot ang ating mga kababayan, lalo na po ang mga mangingisda na gumagamit ng maliliit na bangka, pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo.
Para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan.